Inano mo na to ha, kay titingnan ko.
Naalala ko tuloy dati, 23, ang mahal, no? Dito lang ako sa 10. 10.50. 400 ml. Ito. 10 lang, guys. Yan, ganyan, ganyan, guys. Mumurahin lang. Ito lang, panghalo lang kasi ito sa ano, guys. Sa Quaker Oats pagka magluto ako eh. Kaya okay lang yun. Tingnan mo, dati nung ang mura lang yan. Ngayon, sobrang mahal na, oh. Oh, 30 na. Ang liit-liit niya, no? Oh. Mahal na rin kaya dito ang bilihin, guys. Kaya dapat pili ka lang ng mga mumurahin dyan, eh. Ka nang bumili ng ano, mga mamahalin kay di na kaya ng budget. Hindi katulad nung araw, malaki ang sahod. Ngayon, wala na. Bumagsak na. Kaya pili-pili lang tayo ng ano. Pili-pili lang tayo ng mga mumurahin, mga promo. Ito na kami. Saan na ba yung kasama ko? Okay, guys.